And finally, the most awaited 500 subs is here.
Hello. Ang bilis niyo, Maui tsaka Rapo. Oh my God. Ba't ang bilis niyo? Kinakabahan ako. Kinakabahan naman ako sa inyo. <sighs> Kinakabahan ako kasi B B K K A L B O. Soon, <laughs> papalitan ko yung intro ko. Oh my God. Kinakabahan ako
Let's have a drink!
kasi ano, tawag dito. Ako lang kasi magkakalbo sa sarili ko. Kaya ako kinakabahan. Ay, wait. Wait lang. Meron pala akong ano. Meron pala akong ipapakita muna sa inyo. Surprise. Kalbo muna bago landian. Wait lang. Kasi meron akong ano dito. Meron akong picture dati nung maliit ako. Pero sobrang tagal na din to daw. Gusto niyo ba makita? Kalbo.
I think mga ano pa lang ako dito, 6 years old. Mga ganun. 6 years old, 7 years old. Kalbo ako. Yan yung last kong kalbo. <laughs> Actually, yan yung last kong kalbo. Umpisahan ko na ba agad? Bilis. Ito lang. Kinakabahan ako. Oo, para makatulog na ako. Ay. Pwede pa natin ito patagalin eh. Para hindi na makatulog si Maui. <laughs> Ito na. Titingin na lang ako sa may Streamlabs para makita ko sarili ko. Ay, pamita. <laughs> Oh my God. <laughs> Oh my God. Wait lang. Ox na. Anong ox na yan? Hindi pwede. Wait lang. Bakit kayo dumadami? Bakit 20 na yan? Bakit 20 viewers na yan? Wait, andito si Tuldok? OMG. <laughs> Ayan. Job. Good job, mami. Ang buti nga, binlock mo eh.
That's the end of the year 2024.